Ka-FarmVet, gusto mo bang mas lumakas, mas tumibay, at mas gumanda ang kondisyon ng mga baka mo? Isang subok na solusyon dito ay ang paggamit ng Vitamin ADE80, isang injectable na bitamina na may taglay na vitamin A, D at E. Ang kombinasyong ito ay kilala sa pagpapalakas ng resistensya, pag-iwas sa impeksyon, at pagbawas ng stress sa katawan ng baka. Ito rin ay malaking tulong para sa mga baka na ginagamit bilang inahin, pangkalakalan o trabaho sa bukid. Para sa mga baka na naturingan nang malalaki o fully grown, ang tamang dose ay 10 mililitro. Iturok ito intramuscular, karaniwang sa may balikat o batok. Yan ang FarmVetPro tip natin ngayon. Para sa araw-araw na tips, like, follow at share FarmVetPro sa Facebook at TikTok. Mas may alam, mas healthy, mas happy ang mga alaga.